Ngayon, mga kababayan, kaya kami napunta rito, may nakapagsabi sa atin na si Nini daw po ay, si Nining daw ay ano, yung may sakit na pag-iisip.
Wala po.
Wala ba? Wala kayong sakit?
Wala po akong sakit at kung sino naman po ang naninira ng ganon, eh isa pong malaki.
Hindi kitang makakausap, may pwede kitang tanungin. May asawa po ba kayo?
Wala na po.
Bakit nasaan na po ang asawa ninyo?
Simula nang isilang ko yung aking maliit.
Mm.
Eh, kinuha ng kaibigang traidor, kapitbahay.
Mm. Mm.
Ngayon, pilit akong pinagsasabihan ng kabit kahit wala namang katotohanan.
Mm. Mm.
Ngayon yung nakapag, ano ko ng isang foreigner na ote, ang kanang mga auto, galit na galit yung ex na yun.
Mm. Mm. Ay, magandang magandang hapon mga kababayan. Welcome back to my channel, Buhay Relocation Site Vlog. So yun mga kababayan, panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo. So yun mga kababayan, ay meron tayo isang pupuntahan na bigyan natin kahit kunting tulong. Marami nagsabi sa atin na ang pangalan daw ay si Nini, so puntahan natin ngayon. Samahan nyo kami para makausap natin, tara mga kababayan.
Naingayan ako eh. Saan bahay niyo, be? Ah, ginagawa ko.
So, mga kababayan, ito po yung anak niya nakita natin. Maiwan na kayo, be, maiwan na kayo. Ay, ito? Yung mga bata, maiwan na kayo. So ayan mga kababayan, nandito tayo ngayon sa bahay ni Nini. Itong bahay nila, pakita mo nga. So ngayon, kakausapin natin mga kababayan. Tara.
Hintayin natin sila dito.
Tao po! Magandang hapon. Pwede ba pumasok, te? Dito ba bahay ni Nini? Okay. <coughs> Oo.
Ano?
Asan si Nini? Sabi ka na uwi na.
Nandun yata sa layas na naman yun eh.
Ay, si nanay.
Hmm.
Mahilig kasi yun maglakad. Kung saan saan nagpupunta.
Ganon. Doon ka. So ayun mga kababayan, dito tayo ngayon sa bahay ni Nini. May nakapagsabi kasi sa atin na ano, si Nini daw ay may sakit eh.
Oo, ano sa pag-iisip.
<coughs> May sakit sa pag-iisip. Saan siya ngayon?
Ayan, ha?
Ay, pasok ka ni, halika ni. Ay, hindi mapukal ito niya sa bangko niya.
Ayan.
Be, papuin mo
Ay,
Ay, ha.
nga dyan.
paupuin mo nga.
<clears throat> Kamusta ka, nanay?
Okay lang po. Wala pa sa linggo pa po at
Kayo, dito. So ayun, so yung mga kababayan, nandito yung bahay ni Nini. Ito si, ikaw si Nini, be?
Merry Christmas po.
Nining.
Nining, Nining.
Ikaw.
Ayun, mga kababayan, kaya kami napunta rito, may nakapagsabi sa atin na si Nini daw po ay, si Nining daw ay ano, yung may sakit na pag-iisip.
Wala po.
Wala ba? Wala kayong sakit?
Wala po akong sakit at kung sino naman po ang naninira ng ganon, eh isa pong malaki.
Hindi kitang makakausap na, pwede kitang tanungin. May asawa po ba kayo?
Wala na po.
Bakit nasaan na po ang asawa ninyo?
Simula nang isilang ko yung aking maliit, eh, kinuha ng kaibigang traidor, kapitbahay.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon, pilit akong pinagsasabihan ng kabit kahit wala namang katotohanan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ngayon yung nakapag, ano ko ng isang foreigner na ote, ang kanang mga auto, galit na galit yung ex na yun.
Mm-hmm. Mm-hmm. Kayo, may anak po ba kayo?
Meron po akong anak, tatlo.
Ilan po anak nyo? Tatlo, ilang babae?
Dalawang babae at isang lalaki.
Nag-aaral po lahat?
Nag-aaral po lahat.
So ngayon, paano po, ano po ba maging ano ninyo na sino may nahanap buhay sa inyo?
Ako po pumapasok ako bilang isang barangay manager sa ano, sa barangay.
Sa Barangay Tanod. Oh. So ayan mga kababayan, si Nini, ano, maayos natin siyang kausapin. Pero yung isa pong mata ni, napansin ko, ano nga, nakakita ba yon?
Inborn.
O inborn?
Ito po ay simula po nung isinilang ako.
Ganyan na siya.
Ano, ganyan po, nung isinilang ako ng
Talaga hindi na siya nakakita parang simula-simula noon.
Hindi na nakakita.
aking tunay na ina.
Mm-hmm.
Ang aking tunay na ina.
So ngayon, masabi ni, wala kang matibay na buhay para sa anak mo na tutusan yung pag-aaral ng Barangay Tanod.
Meron po. Opo.
Okay. So ayun mga kababayan, ano, si Nining ay mag-ano, maayos naman kausap. Pero si nanay kausap, pwede namin kang kausap din, Nay. Kamusta po ang buhay, Nay?
Ha?
Kamusta po kayo?
Okay, okay na ako.
Kayo po ba ay na-stroke ka mo?
Oo. Isang buwan na ako mahigit.
Ng mild stroke po ba? O mild.
Oh, mild stroke. Ito ang ano ko, tsaka yung isa kong kaliwa.
So, sa ngayon, hindi ka pa nakapaglalakad.
Nakakapaglakad na ako konti.
Mm-hmm.
Basta may tungkod ako tsaka gabay.
Mm-hmm.
Ayan. So, yun ang ano mo daw, nakakalakad ka naman pala kahit paano.
Oo. Bunso niya.
Ay, ito bunso. Ano pangalan ng bunso?
John Kevin po.
Nag-aaral ka ba?
Opo.
Anong grade mo?
Grade 2 po.
Grade 2 ka? Okay. Magkano baon mo pag nag-aaral ka?
15.
<coughs> 15 isang araw. Araw-araw may baon ka.
Opo.
Ayan. Ba't sino nagbibigay sa'yo ng baon?
Eh, si Mami po tsaka po si Tito.
Ah, okay. Si mami naman nagbibigay. Talagang mabait ang lola mo, ano? So, sige, bibigyan din kita ng baon mo.
4H and EE hindi.
Ah, bigyan kita ito, baon mo to sa ano sunod, ha?
Thank you po.
Thank you.
Ah, masabi mo.
Thank you po.
Ayan, napakabait. Ano pangalan mo ba ulit?
John Kevin po.
Ah, sige, nanay mo si Neneng.
Ano yan,
Opo.
Kasi nagsabi ka sa akin, nanay ko yun, sabi mo.
nasa pilot yan.
<laughs> Ah, ano, matalino. Aba. Sige.
Sabi mo na yan doon, ang bigay mo kay ate mo para lagi kami baon.
Tapuan kasi yan nung grade 1.
Ayan, ano mo na ha, tago mo na para araw-araw may baon ka ha.
Yung ate din niya, ano din, may honor din yan nung nag-graduate. Ang kaso nga, hindi nakapagpatuloy ng ano dahil wala kami maisuporta sa kanya. Ka-college na. Kasi,
Anong kailangan? Baon lang sana? Mga baon lang ba?
baon, saka, ewan ko lang kung may tuition yun dun sa ano, pinapapasukan sana, ano na siya, nag-enroll na, huminto lang.
Eh, hindi ko kasi mo ang sponsor. Nag-aaral ninyo ng college.
Kasi nga wala kaming maisuporta sa kanya.
Apo.
Kulang kasi sa dami namin eh, kulang yung kinikita ng mga anak ko sa pagkain, oo.
Kinikita po sa pagkain lang talaga napupunta. Ayan.
Pambayad ng kuryente, ng ilaw, ng tubig.
Ano ba, ano dapat ang kurso niya, ano, kinukuha niya?
Kahit online yan.
Ah, tanong mo nga kay ate kung anong kurso.
Ah, tulog daw.
Ay, tulog pa.
Hayaan niyo po, baka sa pagbalik namin.
Ay, teacher pala.
Teacher.
Teacher ng, ano, yung sa home economics.
Okay. Education pala gusto.
Oo.
So, ayan. So, kaya hindi nakapagpatuloy sa pag-aral sa dahil sa walang baon, walang pamasahe, yun ang problema number one.
Oo. Pamasahe, mga expenses nila.
Pagkain pa, ano?
Oo, pagkain.
So, yun.
Sayang nga sana.
Kasi scholar naman siya, no?
Oh, nanghinayang nga ako dahil nga matalino ng bata.
Hindi po maganda online ko.
Ang kaso nga eh, wala talaga kaming ano, magagawa.
Sa ama.
Kaya huminto na lang siya.
Opo, ayan. Kasi, kahit baon lang, ano?
Gustong-gusto niya mag-aral eh. Eh sabi ko, mag-apply siya ng scholarship kasi matalino naman siya. Eh, kaso nga, wala pa siyang maano na scholarship. Ay, babae.
Okay. <coughs> Pero yung nag-aaral niya, elementary pa lang.
High school, saka elementary, grade 2, saka grade 10.
High school. Okay. Ah, okay. So, ayun. So, yun mga kababayan ay kahit paano, ano, napanaraos ang pag-aaral ni Nining, yung kanyang mga anak. So, ayan mga kababayan, itong kwarto ni Nining. Sa taas naman yung anak niya. So, ayun mga kababayan, kung makita po ninyo, wala silang flooring, ano. So, ayan ay,
Akin po, online.
<coughs> ito po ang aming dala ay Pasalamatan ko lang po kasi may nagpadala din po, ano, ito ay galing po sa ating mga kababayan na mga nasa mga OFW na sabi nila nagpadala sila sa akin, bahala ko na. Sir Boy, ang aking channel po sa YouTube ay Buhay Relocation Site Vlog. So sila po mga vlogger din na nasa ibang bansa na nagtulong-tulong na makapagpaabot na kunting tulong sa ating mga kababayan na nangangailangan, deserving talagang tulungan, na kahit kunti ay makapagpaabot sila ng tulong. So pasasalamatan ko lang po yung mga nagpadala sa atin sa yung United OFW Charity Group na ang founder po noon ay si Liwayway Sanchez Mix TV. Sila po ay mga small vlogger din na nagtatrabaho sa ibang bansa. Si Ma'am British na Pinay sa London, si Ma'am Joy Mar, si Ma'am Josie Reyes, eh, ano po yun, mga vlogger po sila, no? Si Ma'am Pearl Angel, and then si Sir Johnny Lakay. Yan, Sir Johnny Lakay, si Sir Rekiam Vlog, at saka si Sir JR88 Candao. May mga kasama po kami dito sa Pilipinas din, yung samahan namin ito na United OFW na si Ate Joe Vlog, saka si Kuya JR Vlog. Nandito si Nance TV, yung taga rito po sa atin yun, si Nance TV Mix Vlog. So ito, lahat ng ito ay galing po doon sa ating mga kababayan ng mga United OFW Charity Group. So, ano masabi mo sa kanila, Nay?
Marami pong salamat sa inyo kahit hindi ko kayo kilala. Magpapasalamat pa rin ako dahil bigyan nyo kami ng kahit paano, kahit tulong, kahit konting tulong. At nagpapasalamat din ako dito sa ano namin. Kasi
Anong iniinom yung gamot, Nay?
Ano, may resita ako dyan eh.
Oo.
Depressed.
Eh, yung nga, ano, may iniinom po kayong gamot?
Opo.
Oo. Gusto ko na yung tanungin kita kay ano, kay tungkol kay Nining. Si Nining kasi, mabait pala si Nining kausap, ano. Mabait siya. Bakit siya nagkaganyan eh?
Dahil sa pag-iisip, sobrang pag-iisip.
Sobrang depression siya.
Depressed sa tatay ng mga
Oo.
Eh, nalaman ko po talaga na totoo hindi ako anak.
anak niya.
Eh, alam ko naman po si Mga Senyorita, alam ko hindi ko na anak.
Ayun, sinasabi ni Nining, hindi siya anak ni nanay, pero siyempre, <laughs> opo, okay lang po yan ay.
May DNA
Sige, ano naman po natin yun, ako na po ba mag-i-edit mo. Ang naano ko lang na, ito nga, gusto kaya ko na rito. Kasi naalala nyo nung nag-house to house po kami, nakita ko po yung sitwasyon. Sabi ko nga, Kahit munti lang, basta makapagpaabot ako ng tulong, okay na po sa amin yan. Sana po, ano man po ang nakayanan.
Kilala naman kita kay palagi ako doon sa Talipapa.
Opo.
Po yung
Eh, dati ka sa, di ba sa ano, sa senior?
Opo, doon nagmi-meeting. Ako po nagmi-meeting doon.
Oo.
Umattend po kayo doon?
Hindi na nga ako naka-attend, gawa na sa sitwasyon ko.
Oh. Oo. Oo. Ano, na-stroke po kayo.
Oo.
So, ano nga pangalan niyo ulit, Nay?
Gloria.
Ate Gloria. Na-stroke ano. Pero dito sa isang bahay, bali dalawang pamilya lang po kayo, no?
Saka ano po, ang ano po, kahit ibabarangay po ko, nag-a-add po ako ng isang ano, yung Empowered Consumerism, Ayala's Global ATM dito kay Kapitan. Dahil ano nga po, ayokong ma-involve sa drug, ayoko rin pong ma-involve sa scam. Kaya doon ko po pinapa-add.
Sa scam po.
Dahil ayoko po nang ako ang mag-claim o ako ang maniningil bawat yung bike. Baka sabihin hindi ko na ilalagay sa computer. Tulad na ng isa namin kasama na empowered na pinatay at